Talagang mga grupo ng president natin na nag-isip na magbuo ng isang company sa pagitan ng pagtutulungan, na-create nila itong company na to. Ngayon, ang mission niya, gusto niya talaga makatulong sa mga tao, ayan, magkaroon ng pagkakitaan at magkaroon din ng bahay.
Ay, si sir yung upuan, sir. Sir, dito ka, sir.
So, hindi lang pagkakitaan, magkaroon ng bahay at pagkakitaan. So, ang vision naman niya, matulungan talaga na magkaroon ng tuloy-tuloy na income ang mga tao. Ganun po. Ngayon, ah, ito yung president natin, si Jeffrey Tesoro. Siya ang, ano niya, da, nakapagtapos siya ng Marine Tran- Transportation at former Army din siya. Reserve Army pala siya. At saka naging ano din siya sa Hotel and Restaurant Services, naging work din niya, naging ex-O F W, naging ah, regional manager din siya sa isang company. Tapos, naging team leader din siya. Ah, dahil dito, na naging, nagkaroon din siya ng experience twelve years sa pag-network. Kaya nagkaroon siya ng, ah, na-create niya itong marketing na to. Former member of Philippine Fraternal Order of Eagle. Ito yung Eagle Club ni President Aquino, uh, President Duterte. Yun. Hirap na hindi kayang bumili ng mga condo units, house and lot. So, ginawa niya to. No? Ngayon, ah, uh, mayroon tayong, ano, ah, mga, ayan, company legality. So, legal tayo. Mayroon tayong D T I permit, may S E C permit tayo, barangay, so yun. So, ibig sabihin, kompleto naman tayo ng mga legalities. So, paano ba natin i-work out ito? Di ba? Sabi nga natin, paano naman ako kikita dyan? Di ba? Yun yung kitaan natin ngayon dito sa referral program. So, unang-una, mayroon tayong tinatawag na retail profit. Pag nagbenta-benta tayo, pwede tayong kumita ng thirty percent doon sa bawat product na binibenta natin. So, bawat isa, may kita tayo thirty percent na income. So, pangalawang income natin, na pagka, ayan, thirty percent sa mga products. Next is sponsorship reward. Ito yung sharing business. Sinishare, pag sinishare natin business natin, pinopromote natin ang company. Dahil habang pinopromote natin ang products ni company, binabayaran tayo ni company. Tama? So, doon sa binabayad sa atin, yung tinatawag na sponsorship reward, na binabayaran tayo every time na may nag-join, sumasali, bumibili ng product, ay binabayaran din tayo ni company ng one thousand pesos per tao. Ayan po. Yan. So, dahil lima po, we are required to get five people. So, sa limang tao, ay kikita ka ng one thousand. So, dahil lima po ang requirement natin, kikita ka ng five thousand. Babayaran ka ni company ng five thousand doon sa limang guest mo, client, na nag-avail ng products natin. Ngayon, uh, since, oh, syempre gusto natin makatulong pa sa iba at gusto rin natin kumita din ng mga downlines natin, di sila, tuturuan din natin sila magbenta, no? O mag-share ng business natin. Every time na nag-share sila ng business, kumikita din sila tulad natin. Pag direct nila, one thousand. Kayo naman, bilang mga mentors, diba, na nagtuturo sa kanila na ito yung gagawin natin, o, tinuruan natin, kikita rin ng, kikita ka rin as mentor, no? So, yun, sa bawat tao, kikita ka ng two hundred fifty pesos at sa twenty-five na tao, six thousand two hundred ang income mo doon sa twenty-five na nag-join sa'yo, na-invite na yun ng first level mo. So, yung first level mo, naging twenty-five, congratulations. Bakit congratulations siya? Kasi, syempre, eh, dito na yung makukuha mo yung reward, yung incentive mo na condo unit. So, dahil pwede kang mamili, pwede kang magkaroon ng condo na studio type one B R to at two B R, no? At, syempre, meron pang one month free monthly amortization. Ibig sabihin, pag na-award sa'yo sa second level, ay magkakaroon ka ng condo unit plus monthly. May, may libre. Free one month. Diba? Pero sabi nga, paano yung, ano, dahil naka-promo tayo ngayon, uh, pag naka-direkta ka ng five, magkaroon ka ng condo agad. Ang ano lang natin, syempre, wala kang one month free. Kasi hindi mo na-meet yung uh, mechanics ni company na pag second level, mag-claim ka ng condo unit plus one, one month free. Diba? So, yun. Ayan. So, saan naman natin makukuha yung mga bahay na yon? So, mayroon tayo uh, eight nine nine zero, home, uh, uh, sa eight nine nine zero, mag-claim kayo doon, no? Mayroon tayo sa Hampton sa Cavite, sa, uh, mayroon tayo sa Ortigas, mayroon tayo sa Marilao, at mayroon tayo sa Campbell. Mamimili tayo. Mayroon din sa tatlo sa Cavite. Mayroon din tayo sa iba-ibang lugar, may Iloilo, Davao, kung gusto nyo. Pero siyempre, since dito kayo, sa malalapit lang, ito yung available natin. No? So, yun. Ah, ngayon, siyempre tuloy-tuloy ang ano natin, pag-invite. Siyempre, yung second level mo, nag-invite siya, nag-kumita ka ng twelve thousand. No? Binayaran ka rin ni company. Congratulations ulit. Ito yung tinatawag nating uh, safe zone. Paano yung safe zone na yan? The company will shoulder all your condo monthly amortization. Ito na yung sinasabi natin, bakit libre? Kasi si company na yung magbabayad ng condo unit mo. Pwede ka nang tumira sa condo unit mo na wala ka nang babayarang monthly amortization. Pero syempre, kung nandun ka nakatira, hindi na si company magbabayad ng tubig, ilaw, monthly dues, di ba? Kung sa condo ka. Sa'yo na yon. Ang mabigat lang naman sa atin, di ba, yung monthly natin doon. So, yon. So, yan.
So, yung pag nabot mo yung safe zone na yan, yung kailangan, pakiba, pakibakdaw na.
Oo. Alin?
Yung sa isang, yung congratulations na yan.
Yan? Ayan. Oo.
Kailangan ko ba, hanggang dito lang ba yan? Yung pagre-recruit na yan? Maximum na ba yun? Kumbaga nasa,
Ah, actually, hanggang eight level po tayo.
uh,
Oh, eight, hanggang eight level po tayo. Actually, ito lang yung safe zone. Ibig sabihin, hanggang dyan lang para, yes, dahil pagdating mo ng third level, ito yung pangako ni company na maka, makalibre ka na ng bayad monthly.
pwede na, ma- maka-avail ka na ng condo.
Kasi ang magbabayad ay sinagot na ni company.
Sa hanggang third level.
Hanggang third level. Nag-duplicate lang po two times.
So yung, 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 yung kikitain ko dyan sa, sa third level na yan, para kay condo na yan.
Yun. Tuloy-tuloy lang na pag-income. Ah, bukod pa yun.
Bukod yun.
Bukod, itong income na ito, yes, mayroon po tayong dashboard.
So, ma- mai-encash, ma-on hand ko yan. Sa'yo pa rin.
Makikita mo rin yun doon. So, siyempre, dahil po, uh, naka third level ka na po, hindi lang po yan ang pwede mong makuha.
The Bluetooth device is ready to pair.
Nakuha mo ng libre ang bahay mo, mayroon ka po pang dagdag dyan. Ah, mayroon kang kotse, no? Binayaran ni company, tumira na sa condo unit mo na walang bayad, papasok ka na ngayon sa level two. Ibig sabihin, pag sinabi natin level two, ito yung mga mga downlines natin o yung mga partners natin nagkaroon ng condo unit. Yung first five mo, napunta na sa level two kasi safe zone na sila. Ngayon, sila yung, pag nagkaroon na sila ng bahay, yung first five mo nagkaroon ng bahay, si company ay magbibigay sa'yo ng another income. Diba? three thousand bawat. Paano ito na bago? Iba pala to. Ah, mayroon ano, condo unit ka na plus M A free zone ka pa. No, ma? At siyempre, pag lahat yan, mayroon income pa yan. So, yun. Basta ang importante dito na sunod-sunod na yan. Ibig sabihin, lahat ng yan ay nagkakabahay na.
The Bluetooth device is connected successfully.
So, habang nagkakabahay sila, ikaw ay legal na ahente ni company. So, habang nag-iimbita ka, down your lines hanggang eight level, hanggang eight level po tayo, tuloy-tuloy din po ang bigay din sa iyo ni as agent. Si, si Deca naman po ang magbabayad sa inyo ng agent fee.
Mm.
Doon sa recruitment, sa, yes,
So, so yung aabutin ka doon sa eight level. Kunwari yung, yung five ko, nagkabahay siya. Tapos yung downlines ng five, nagkabahay siya.
yes, yes.
So doon ako, doon ako aakyat ng eight level.
May, oh, hanggang eight level, tumatanggap po kayo ng agent's reward.
Oo. Oo.
Galing kay Deca naman yun.
Pero trabaho ng downlines ko.
Yes, hanggang eight level na downline mo, may income ka.
Hmm. Hindi mo na kilala yung
Yan po,
Hindi
mga yun.
tuloy-tuloy po yan.
ko na, hindi ko na kilala, pero
Hindi mo na kilala, pero kumikita po kayo.
Pero basta kumikita ka.
at laging Merry Christmas palagi.
Yun, yun po ang ano natin. Yes, ang saya.
<laughs> Kasi hindi, lagi may regalo eh, no?
Yun po. Ngayon, opo.
Kahit hindi Pasko.
Mm-mm.
Hmm.
Kasi weekly ang <laughs> Yes.
Parang friend ko si Jose Mari Chan. <laughs>
Kasi po, ano, parang, siyempre, hindi tulad po ito ng binary kasi unilevel tayo. Ang binary kasi, siyempre, iba naman ano ng binary. Tayo, wala tayong pagkatumba. Kasi eh, binabayaran ka every time may pumasok na tao.
Mm-hmm.
Yun naman ang kagandahan dito. So, hanggang eight level po. So, ayan po ang pwede natin ma-income doon sa first level pa lang. First level income po yan.
Pero ma'am, baka naiba naman yung tanong ko.
Yes. Ayan.
Sorry.
So, yun nga. Pagka once na, ano, magkaroon ka pa ng house and lot. Pag na-kompleto mo yun.
Di ba yung lima mo, na-duplicate yun, nag-imbita rin sila. Umabot ka ng six, uh, fourth level, meron kang kotse doon.
Yan.
Magtataka ka, bakit ganun karami ang binibigay ng company? Six to lang nilalabas. Baka malugi.
Oo.
Unang-una man, bago nila nilabas to, yung kumpla na yan, alam niya, kikita siya. Tapos hindi tayo binary. Kaya kadalasan ng company nawawala pag binary, yung left tsaka right.
Oo.
Kasi wala nang pambayad yung company. Ito ma'am, unilevel. Nung pinasok namin ito, inaral namin. Sabi namin, itong company na to, ito yung company, darating ang panahon, iingay ito. Kasi unang-una, wala namang naggawa ng ganitong sistema. Condo, wala.
Mm-hmm.
Pangalawa ma'am, pagdating mo ng sixth level, ay ibibigay sa'yo house and lot na.
Oh, ito na po pala, sir.
Hmm.
Second level, sa unilevel, nagkabahay na po lahat. So, bawat tao, mayroon kang three thousand.
May time out. <laughs>
O, three thousand bawat tao dahil may bahay, nagkabahay, naging fifteen thousand ang income mo sa kanila.
Nanggigil si Ma'am Gemma eh.
Galing kay company. Tapos ito naman, congratulations ka na ulit kasi may another sasakyan ka pa.
Sa ilang level yun?
Nabibigyan. Oo, nabibigyan. Kung i-claim mo yan,
Fourth level.
Sa fourth level, may sasakyan ka na.
oo, sa, oo, sa fourth level, oo, doon na po yun sa safe zone. Kasi may bahay nang binigay sa'yo, mayroon ka pang sasakyan. Yan po.
Parang ang gusto ko lang maintindihan, ma'am, dyan, yung, yung Ma-avail ko lahat yan, maka, makaproceed ako hanggang sixth level, fourth level, eighth level.
Mm-mm.
With my five person na
Good.
Oo, yun po. O, yan.
yung ka- kaagapay ko sila.
Mm.
Yes. Opo. Yan po. Oh. Ha, tapos, mayroon ka pang six months na advance monthly car amortization gift voucher from D P M C A. So, pag binigyan ka ng car, si company magbabayad six months muna.
Mm.
Habang, habang wino-workout mo kasi siya unti-unti, nalilibre mo rin pati yung sasakyan mo. So, iyan nga, unang, unang six months, si company magbabayad. Pagdating ng second level, ito yung first level na may bahay na. Ito yung pwede mong kitain. Second level, may bahay na rin. Nag, kumita ka ng eighteen thousand. Tapos pagdating ng third level, mayroon kang thirty-seven thousand five hundred. Congratulations ulit. Kasi safe zone. Ito na yung may, may nag-safe zone ka na sa third level. Company, shoulder all your company. Ayan. So, ito yung sa unilevel ko na, na income. Ayan. Yan ang pwede mo kitain. Doon sa inviting pa lang. Inviting pa lang yan. So, doon, fifteen thousand, eighteen thousand ang second level mo. thirty-seven thousand. Uh, sa second level, may bahay na po ito. May bahay na sila.
Yung parang
Hanggang eighth level na po ito. Ito yung pwede mong kitain sa pag-iimbita pa lang. Ayan. Umabot na may nine M. So, doon naman sa unilevel reward, ito yung uh, nag-ano ka na, nagbumibili ka ng products. Ayan. Siyempre, every time na bumibili ka at nagme-maintain ka ng two hundred P V, ito yung percentage hanggang eight level na pwedeng kita mo doon sa mga tao mo.
meron
Ayan. Yes po, pag bumibili po kayo niyan. Then, dahil group sales tayo, naiipon mo rin yung, di ba, every month, bumibili ka ng two hundred P V. Di ba, nagme-maintain ka two hundred, two hundred, naiipon mo yung P V mo, points mo.
hmm. Points.
So, pag umabot ka ng fifty thousand points, bibigyan ka ni company ng refrigerator. Yan po yung ibibigay. So, pag twenty-five, mayroon kang thirty-two smart T V, fifty thousand points value, uh, fifty thousand points value interior design. Libre na yung design, magpa-design ka ng room mo. At pag naka one hundred ka, may lo- local tour. Pag two hundred fifty, mayroon kang Asian tour. Pag five hundred, Asian tour ulit. Mayroon pang fifty cash to. Ito, one hundred thousand cash. May pabaon. Hindi bas, it, it, hindi to basta tour ka lang na nagtutour ka lang tapos wala kang pera. Nagtutour ka dito, may pera ka pa. Di ba?
Hmm.
Ah, uh, pag nag-Europe tour ka na, three hundred Cash ang baon mo for two. Good for two siya. Saka pag nag two M na yung points value mo, may one million cash ka na. So, ibig sabihin, iniipon mo ito. Depende kung gaano kadami yung points value mo. May group naman, hindi naman ito sarili mo. Kung mula sa baba, umakyat na sa'yo mga points, yun yung naiipon mo pag nag-maintain sila. Ganun po.
Yan yung kasama, yan yung magandang kasama sa gala.
Yes. Yung, yes, opo.
Naggagala ka na, kumikita ka pa. Mm. At least,
Oh, ngayon, mga yun po, siyempre, ah, hindi lang yan ang i-enjoy natin. Mayroon po tayong members pool sharing. Ano ba itong members pool sharing? Ah, pag kumita si company doon sa total income na kita niya, bibigyan pa tayo ni company ng thirty percent na pag-ati-atian ng buong members. So, sa halimbawa lang, kumita ng two M, yes, parang pinamigay na talaga.
parang pinamigay na ni company lahat yung kinita niya, no?
Kasi bahay mo libre na, kotse mo libre pa eh. Parang namigay lang talaga siya. Pero syempre,
Baka mag-retire din ba sundalo niya? <laughs> Kasi konti walang gera.
so, oo.
Konting ganito-ganito lang, di ba?
Diba?
May kotse ka.
O, yan.
Kasi yun lang naman iniinom sa sundalo. Bahay, kotse,
Totoo yan.
Tama, tama po.
negosyo, di ba? Andiyan na lahat eh, di ba?
Kasi, oo, nandito na po. Ngayon, ito ha, pag-ati-atian pa yung income, bibigyan ka pa ni company, ito, monthly. Monthly yan na sharing. Ngayon, ah, mayroon pang tinatawag tayo na program incentive reward. So, ito yung kung every month, nagpapa-raffle pa si company, kung ano yung gusto niya ipa-raffle, at mabunot ang pangalan mo, pwede ka pang manalo ng mga appliances. So, mayroon din tayo tinatawag na ah, travel and vacation bonus. So, pag nagpa-travel si company, so, siyempre, isa yun sa mga pag top leader ka, talagang kasama ka pag winwork out mo siya, diba?
Pwede siyang ano, pwede,
So, mayroon tayong Asia, yan, Hong Kong, Singapore.
pwede siyang info drive. Info drive na sa ibang lugar, di ba?
Opo.
Kunwari, kunwari tayo as in group.
Pwede. Mm.
Mag-info drive tayo, daan tayo ng barangay.
Mm.
Parang ganun sa ginagawa ng ano.
Pwede. Pwede po ito.
Tapos dadalhin natin sa, kasi ma'am, sa akin lang, sa, sa akin napakaganda nung lahat.
Hmm.
Yes.
Kasi, yun yung, nakita ko na yung pagkakaiba ng sa front row.
Mm.
Although nandun yung tulungan. Kasi sa front row, yun din ang inaano, yung tulungan.
Mm. Mm.
Tapos yung sama-sama, yung gano'n, ganito.
Tulungan naman. Opo.
Pero, wala siyang rewards. Pag, nag, pag, nag, pag dito sa front row kasi, pagka nag, uh, o kaya sa intra, pag tumarabaho ka, yung tinarabaho mo, yun lang makiklaim mo. Walang ibibigay yung company, walang ibibigay.
Ah, ito sa atin po kasi group.
Pero nakita ko dito, nakita ko dito, lahat ng
Group talaga. Maganda.
Simula pa lang meron ka na, eh.
gagawin mo,
<chuckles>
Meron.
lahat ng isisipag mo, lahat ng ikikilos mo, binabayaran ng company.
Saka walang tapon. Yes. Tama.
Di ba? Wala kang itatapon eh.
Tama.
Umikot ka, nagbenta ka, nag-recruit ka,
Mm. Kasi dito po,
Hmm.
lahat binibigay niya, di ba?
nag-invite po kasi kayo, binayaran kayo ni company.
And then, ang pinakamasarap ng tayo ganito. Oh, oh, sa isang banda, pwede ka na mag-stay put kasi may gumagalaw para sa'yo.
Ahente ka pa. Mm.
At the same time, kumikita ka na.
Pwede.
Hmm.
O, di ba? Pwede mo na siyang i-share kasi parang ganun, yumayaman ka nang nakaupo ka lang, yun yung mga tunay na
Oo.
Eh, huwag mo naman sabihin sa lola nyo.
O ngayon si <laughs> uh, pero wag natin wag, wag, wag natin sabihin yon kasi maging
Tumatrabaho kayo para yung
Hindi, yung
ano.
sa umpisa,
kumbaga, nakita ko, nakita ko lang siya
Pero pero ito, ito si
patay tayo.
na,
Sir, yung top one natin.
nakita ko lang siya, sir, na parang, parang ganun ang ano, parang ganun ang naging
Free zone. <laughs> Ano na, safe zone na. Ayan.
Top,
sistema.
O sir,
uh, top
Siya si Sir.
top one
uh, upline mo.
Parang
natin.
Yan ang safe zone si Sir.
tuturuan mo na to.
Sir.
Ma'am, ganito lang naman sa amin, ma'am, no? Siyempre, ah, kwento ko lang, share ko lang po sa inyo, no?
Sige nga, sir, summary mo daw. <laughs>
Ah, ah, almost twenty-five years na ako sa ganitong sistema ng networking.
Napasok mo na lahat.
Ah, halos karamihang networking, tinitingnan ko kasi kung anong kaibahan. Kasi, nung nag-start kami dito, talagang mahirap talaga. Unang-una, sino maniniwala sa amin? Wala kaming kondo may papakita.
Oo, yun nga eh. Oo.
Sisilip kami sa butas ng kondo, ito yung kondo, pero sabi namin, wala namang may kondo pa. Di ba nakakatuwa?
Ganun yung umpisa.
Mm.
Yung kwarto, hindi kayo makakapasok, pero kami ngayon, nabubuksan namin yung pinto.
Nabubuksan na.
Ito.
Mayroon pa kaming grupo na nakatira, katulad sila Ma'am Tess, yung mag-asawa.
Susi ko.
Susi ng kondo.
Oh, isa.
Ang maganda dito, ma'am, kaya sinasabi ko sa'yo, pag na-present namin sa'yo to, siguro makalimutan
Dalawa. Tatlo.
Mm.
mo yung sinasabi mo infra, pati.
Mm.
<laughs> Di ba?
Oo, ako na lahat.
Malayo.
Ako na lahat.
Malayo, ma'am, hindi ko naman sinisiraan yung company kasi parehas yung company.
Mm.
Kailang malayo ito.
Lahat naman yan maganda, basta kumikita ka.
Totoo po yun.
Kasi siyempre ang inan ina inano ng bata, since na boss niya, tapos kumikita rin naman, ang kita niya is hindi gano'n sa ipinapangako ni company na ito. Kung meron lang siya kinikita is naging naging satisfied na yung bata kaya pinasok niya, gano'n.
Hmm.
How much more ma-endorse mo 'to, 'di ba?
Ma'am, pag nakita niya, tingnan niyo, ma'am, yung
Ma-satisfied nga siya sa naging
Nakapagbigay talaga.
comp plan, kasi yun ang batayan mo eh. Titingnan mo yung sistema niya at yung sistema nito. Kaya lang, sabi ko nga yung intra, ma'am, grabe yung hirap niya. Sa totoo lang. Yung iba dyan, lubog na sa utang. Totoo yan.
Sino ba yung naglabas ng savings ng three hundred thousand?
Kalam na yun, naka, kuwan yung kabilan mo.
Mm.
Bibili ng maraming posisyon, hindi naman din ganun ang sistema ng networking.
Baka sa Masamart lang yun.
Mm.
Ang tao, tulungan mo para kumilos yan, hindi mo kailangan maglabas ng malaking kapital. Sa kanya, binibili niya. Tapos hindi na maibenta yung product.
Oo.
Ano gagawin mo?
Iinumin mo na lang.
Inumin mo lahat. Tapos magulat ka, namamaga ka na. Kasi nandun na katawan.
Hindi totoo yun. Kasi yung isang inano, na-trigger yung mga cell niya, lumobo yung katawan niya. Sa intra. Kasi,
Sa amin, ma'am, iba to, ma'am eh. Yung product namin may kape. Di ba yung ginagamit natin kape? Araw-araw nagti three in one tayo minsan, di ba?
mm,
Bakit gagamitin ng three in one? Samantala yung kape namin, hindi gumagamit to ng hindi hindi natural na sugar, kundi eh, ano, uh, stevia.
C P R.
Stevia, ma'am, na nakakatulong talaga sa puso mo kasi delikado rin diabetic pag nag-trigger yung sugar mo.
Mm.
Ngayon, ma'am, ang maganda sa kanya, yung product namin, katulad sa kape pa lang, ma'am, ha? Matutuwa ka sa kape namin eh. Lalo pag may edad na, sabi nga nila, pag uh, diabetic ka, di ba, pag diabetic ka, hindi na tumatayo. Ma'am, dito, ma'am,
Mukha mo lang tumitigas.
Tayo daw.
pag diabetic
<laughs>
<laughs> Tayo daw.
ka,
<laughs>
Totoo yun, ma'am.
<laughs> Tawa-tawa si Kuya agad.
Kasi mayroon siyang, ano, ma'am eh.
Minsan.
Oo, totoo naman yan, totoo.
Grabe yung halo niya. Mayroon siyang hornigot, may ginseng.
May ginseng siya.
Maya-maya, toink, gumaganon yan.
Grabe.
Maya-maya, toink, gumaganon.
Tapos yung labanan, ma'am, walang sukuan.
<laughs>
Grabe.
Para palang fighter yun, ano?
Kape pa lang.
Kape pa lang.
Sa kami pa lang.
Oo, kape pa lang pa.
Panalo ka na.
Dagdagan mo pa dito, ma'am. Grabe, ma'am, yung product namin, lahat talaga matutulungan. Kung gusto mong bumata, ma'am, ito lang daw. Ito lang. Kasi pag bumata yung mukha mo, pati loob mo babata. Mayroon kasi yung product, mukha lang ang babata. Pero yung baba, kulubot na.
<laughs>
Meron ganon. Pero dito kasama. Kaya hindi ka magiging bata, ay, mat, ah, ano, parang magiging ano, pero hindi ka na babalik sa pagkapitos. Normal lang. Katulad sa akin, ma'am, sixty years old na ako, pero
Nakabuti na. Oo, si Chicks nga si Sir eh. No?
saan ang ginagamit ko?
Sasabihin.
Ito lang.
Ayun.
Diba? Sabi nga nila sa akin, senior na ako, pero hindi nila mahalatang senior. Pag hindi ko pinakita yung I D ko, hindi ako mapagkaroon ng senior. Product namin ito, ma'am. Ganun kalupit yung product namin. Ginawa talaga to, yung product, para kahit anong company lalabas, maganda na yung complaint, maganda ang product, maganda pa yung mga nagdi-deliver, di, wala na question, di ba? Ang maganda, ma'am, punto pa tayo. Walang gumawa ng gano'n. Tayo lang.
Mm, tama, tama yun.
Yun po ang kaibahan natin. Kaya nga sabi ko, pag na-present namin, sigurado mag-iisip ka. Baka hindi mo na tingnan yung sinasabi mong ano na yan. Kaya kami, ma'am, ganun magsalita. Unang-una ako, ma'am, hindi naman ako magaling. Nagkaroon lang ako ng idea kasi hindi ko linya to eh. Sabi nila, pasan ang pera, doon dapat linyahin mo rin pala.
Okay.
Tama po ba, ma'am?
The same time, kumikita ka na.
Si ma'am, tinan mo, ma'am, teacher. Anong binibenta niya? Kape.
<laughs> Oh, actually sideline lang din, pero nakita ko kasi na dito pwede mabago ang buhay ko.
Di ba? twenty-five years teacher yan. Hmm.
Ibig sabihin, although empleyado, alam mo naman buhay ng empleyado, sakto lang, 'di ba? Hindi, kahit masipag ka, yun pa rin sahod mo. Dito, pag masipag ka, pwede palang maging milyonaryo. 'Di ba? Ako mahawakan ko milyon ko pag retire na ako. Eh gusto ko nang hawakan ng milyon, maghawak ng milyon eh. So, tinrabaho ko siya. So, malapit ko nang mahawakan ang talagang house and lot ko na totoo, 'di ba?
Mm. Pero may condo ka na, ma'am.
Oo,
Yes, si sir.
Hmm.
Oo,
pinapaupahan na.
Dalawa.
pinapaupahan.
Kami caretaker na lang.
Sipso na kami, ma'am.
<laughs>
Diba?
Gibson na sila.
Hmm.
Kami naman, caretaker nila sa amin.
<laughs>
<laughs>
Pero meron na kaming, meron na kaming one unit.
Papunta na rin sila.
Ah, may unit.
Oo.
Meron na, pero kami lang namamahala
Doon na nakatira yung isa.
Isa sa kanya, sa akin nakaabang.
dun. Kasi magkakalapit lang, eh.
Mm.
Oo. Pareha sa isang ano, caretaker.
Gaganon ka lang, unit na nila yun.
Kaya may unit din siya.
Tapos sila pa yung nagpa, sila pa nagtitinda doon sa loob mismo ng condo.
Mm.
Dami na kita.
Marami nakatira dun. Mm. Ang maganda kasi ma'am, mas maganda mak- makadalaw po kayo.
Pwede ka mag-business.
Kasi iba pa rin yung makita.
May, may sakit. <laughs> Dalaw.
Hindi, makadalaw sa ating ano, opisina, di ba?
<laughs>
Makadalaw sa ating opisina kasi iba pa rin pag nakita nyo, wow, kung paano kami nagsimula noon, hindi ganun.
Mm.
Pero ngayon, ma- ma-amaze ka, ang ganda na ng office, meron na sarili, may sariling training room, may office na ng president doon.
Ah. Mm.
So, ma-amaze ka kasi nagsimula ka sa maliit, unti-unti nakikita mo nag lumalaki ang company, dumadami yung taong nagtitiwala.
Wala.
Yun yung masaya sa puso na marami kang natutulungan. Yun po. Kasi unang-una, talaga ang ano ni company dito ay makatulong at magkaroon. Kaya sabi mo nga kanina, parang wala nang kinita si company. Totoo, konti lang. Pero yun nga, dahil binabayad din niya sa ano natin. Kumbaga kita na na niya dapat yun eh. Pero sinisave niya yun para ibayad sa unit natin. Para talaga masabi natin libre. Pero bawal pa natin sabihin nung ganun. Sa atin lang na nakakaintindi. Di ba? Na ano, na maintindihan kasi kasi hindi rin maniniwala sila pag sinabi mong libre eh. Ano yan, di ba? Pero may work.
Kasi sabi nga nung isang sinabihan, sinabihan, sabi nung isang kinuwentuhan ko, sabi niya, sus, sabi niya, sino ba magbibigay sa'yo ng libre ngayon?
Oh, may kasamang trabaho. Mm.
Sabi niya, hindi ko ma-defend kasi hindi ko pa alam, hindi ko pa, oh, oh hindi ko nga,
Mm. Ah, pero siyempre, mag-join muna kayo. Mag-franchise kayo. Parang ganon. Ang six two niyo dyan, parang kamo, mag-franchise tayo.
Mm.
six two. Pero ibabalik naman sa atin ni company,
Um, worth of seven thousand.
hindi, kasi kung kunwari, kung kagaya ng ganito, kagaya,
worth seven thousand. Diba? And may chance po kayo, may chance na tayo magkaroon ng condo unit incentive.
oh, dapat, ang kanano ko kasi kanina, ano, nung si Ate Tess pa nga, hindi ko pa maintindihan, yun ang sinagot sa akin.
Ganun po ang pagkakasa, ang sasabihin natin. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, nung naipaliwanag sa akin, so, alam ko nang sagutin, tatrabahuhin natin kasi para maging libre.
Mm, yes. Wala namang libre kung tutulog-tulog ka, kamo. Pero pag ginawa mo siya, pwedeng libre.
Pero siguro, ma'am, oo, pare-pare, pare-pareho naman natin naiintindihan sa, siguro sa kanya-kanya natin paliwanag, pero iisa rin ang tatakbuhan ng ano, ma, ma-ano natin.
Mm-mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Ah, sharing business naman kasi ang networking.
Pero sa ngayon, ma'am, ang gawin, ah, mm,
Sharing business siya.
Parang summary of information lang ba
sa ngayon, ma'am, ganito muna yung gawin nyo, ma'am. Ah, ang
Mm.
kung pwede
gawin nyo muna, ma'am, sa ngayon, ah, mag-member po kayo, gawaan nyo lang ang paraan.
mag-member. <laughs>
Yes.
Tapos ngayon, pag member na po kayo, mag-ipon kayo ng tao kasi kami, hindi kami nagsasawang kababalik.
Mm.
Kasi babalik-babalik kami rito. Isang tao lang nagka-interest.
Mm.
Hindi kami, hindi kami titigil hanggat yung tao na yon hindi maging successful.
Mm.
Sa ngayon, yun ang
Ganun po yung ano namin.
Na, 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 napili ako natin.
tulong.
Oo,
<laughs>
Yun ang tulong na pwede po talaga natin i-share din sa iba.
gawa niya ako ng unang taas. Matagal ko nang inaano yun yan.
Share your blessing.
Blessing kasi rin ito eh.
Mm.
Kung makikita ng iba na hindi kaya mag, mag bumili ng bahay, lupa, ito pag in-, nag-invite ka lang, sinare mo lang yung, yung idea na to, di ba? six thousand two hundred, magka-condo unit ka.
Pero, mm, parang sir, ano yan, ia iaano ko muna namin sa sa alam natin na talaga may sweldo, ano, kasi
Di ba parang nakakatuwa? Hmm. Ngayon, kung gusto niyo po ko dito magkaroon ng talagang sinabi mo nga, mag thirty-seven thousand two hundred po kayo, mag-claim po kayo.
Mm.
Para
Para
Lahat po
makatanggalan mo.
makuha yun.
sila mag thirty-seven para automatic po, may mag-claim din agad sila. Para mabilis lang po duplication.
Para makakakuha nila agad yung condo nila.
thirty-seven thousand two hundred, may condo unit ka na i-claim. Diba?
Pwede mo nang
pero may
Workout.
tirahan.
mamimiss kang ano, yung may ma-skip ka dun sa ano ni company, di ba may step by step yan?
Pwede mo.
Hindi po.
Hindi, okay na yun. Yun na yun.
Promo po yan ngayon, promo.
Promo lang kasi ngayon yan. Actually, second level talaga binibigay yan.
Mm. Pero ngayon may promo.
Kasi, pero wala kang free na one month. Sa thirty-seven two, nag-claim ka, wala kang free na one month kasi second level ka nga.
Naka-promo.
Pag nagkumpleto, so kailangan workout mo siya.
So yun, yun ang, yun ang mamimiss mo, oo.
Malagyan ng tao. Yung five mo, di ba, sa'yo rin to, lagyan mo siya ng twenty-five na tao sa baba mo, o libre ka na ng another month.
Ulit na ng one month.
Tapos, yung mga tao na nilagay mo doon, nag thirty-seven yun, free zone ka na. Ibig sabihin, safe zone. Wala ka ng ano, kasi, oh.
Kaya lang ganito kalaki yung susi mo.
<laughs> Hindi baka di pumasok yan sa, baka di yan pumasok sa ano.
Ma'am, may papel ka, ma'am? May papel.
Yan yung utos ng eight by ninety.
Yung mga kan ninyo.
Wala eh.
Ito yung kan namin doon.
Ganito.
Ano, ang layo ng dito na kami.
Kukuha ko.